Hello everyone! So dumating na ang ating DHL. So ang laman pala ito is barley. So we can open this one here.
Mama, always is here for you. Go for the wrong direction.
Open this one. So ang laman nito is mga barley.
Is o barley?
And i-open natin, no? Ano ba to? Ay. Ska må bare forsiktig og open den der.
Hvilken
So ito na po guys, nabuksan na natin ang ating box sa DHL. So ayan po ang ating mga coffee sa barley. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating barley. Dami, no? Ayan. Coffee mocha. Coffee macchiato. Black coffee. Ito pala ay ang black coffee. Ayan. So, dami nito. Ang dami. Marami tayong ipapak dito ngayon, no? So, ito yan. Ito ang Choco Barley. Yan, so ang packaging niya dyan. Yan. So, mamaya-maya, i-pack natin yan. Yan ang ating barley. Order na kayo guys. Message lang. Huwag mahiya. Yan ang ating sign ng barley. Ayan. Pili lang kayo. Pili. Message lang kayo guys.
Bale.
Okay, ferdig. So, ito na nga guys. So, na-file na namin lahat ang aking barley. So, ito po pala ang ating I Am Amazing Pure Organic Barley from Australia. So, meron po akong available dito na walong box.
Choco Barley, available po natin ay 6 na boxes. So ito po ay Amazing Slimming Cafe ay ano na po ito, sold out. Black Coffee, meron po tayong available dito, 10 box. Sa I Am Amazing Cafe Mocha naman tayo with barley and alkaline powder drink mix. Alkaline, okay? Meron tayong available na 10 box. So, sa mga gustong mag-try, mag-avail, message lang kayo guys. Ayan.